Kaya lalaki ng patola mo. Oh. Kaya magandang hapon po mga FarmVin.
Ito pa, oh, meron pala dun.
Tapos lang po natin mapitas ng sitaw po. Ang sitaw po natin ay naka 10 kilo mahigit. Talong po natin ay naka isang sako mahigit. Ay si Lula po, nabigyan na natin si Lula Linda. Ay ngayon tayo po mapitas naman po ng patola po sa ating tabing fish pond. Ang dami po mga FarmVin, nakakatuwa yun yun.
Uy, paano mo makukuha yun nandun? Ayun, dalawa.
Akit ako doon kasi pag ako nahulog, doon ako sa fish pond mapatak. Malambot naman eh.
<laughs> Ay, di trending ka. <laughs>
Nakakatuwa. Oo, may oh, ganito.
Pag nabali, ligo ka.
Ari po. Ah. Oh, yan oh. Oh, yan.
Ang laki na ng pakinabang mo sa basura ha. Na natapon. Uy, baka pumatak. Hala. Hawakan mo. Ayan oh.
Kung hindi natapon na rin.
Oh, wala ka.
Yan, lalako po natin mamaya sa baba.
Magkano kilo? 40. May bumili kaya? 40 kilo.
40 siguro.
Patola.
40 lang. Ay, pagkakadami, kumpul-kumpul oh. Ah, ay pagkaganda.
Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Dito meron pa dito, daddy. Ayun oh.
Si tita po ay nagkuha na rin kanina.
Dulo.
Dini po. Nung tayo po galing kanina umaga sa kabila. Ay si tita po pala kumuha din eh. Naiwan po tayo ay doon sa kabila. Si mami na may nagpapakain po ng ating mga alaga. Ay nagpitas pala yung dalawa dito. Tatlo. Nakuha po. Ano? Kasi may saging.
Uy, padamay na rin ako ng kalamansi. Ha?
Oo.
Ang dami kalamansi.
Yung dalawa.
Eh.
Pare po mga pamilya.
Hala. Ako ba ipapatong? Teka lang.
Hawak mo.
Teka lang ha. At baka ako ang <laughs> madisgrasya.
Pare po. Magpatak daw din eh.
Mahulog.
Hindi.
Patong ko muna dito sa bangko. At baka naman ikaw mahulog dun.
Hindi.
Malubog ka.
Ah, pagkadahan po din mga kapambin. Ako pala umakit din sa kalamansian ko.
Bawal daw yan magasgas, sabi.
Oo. Ah, pagkadahan po kasunod mga kapambin yan.
Bakit?
Oh.
Yung isang puno ay iba na.
Yan oh.
Ayun po ang ugat ay oh. Nasa tubig.
Pagkalaki naman yan sa tubig.
Kahit ano yung kahit mapatid ang ano sa lupa. Diretso ang buhay. Yung pala matagal pa ang buhay ano.
Ah, yan tagal niya. Pag hindi,
Ang dami pang buko. Oh. Ayan ang maigi. Hindi mo na kailangan sprayin.
hindi na. Ito magandang itanim po.
Ang lalaki ba ng bunga? Ano ang kalamansi? Dito mo lagay yung kalamansi. Ayan oh, ang daming hinog.
Yan.
Kalamansi mo na yung kunin mo.
Nasaan ba?
Ayan oh.
Aray ko. Aray.
Ayan oh, sarap mo.
Ang sarap bagang ano, sakit ang lalamunan ko eh, makapaglimonada.
Kalamansi po. Ah. May akin na, din sa patulan, dami.
Ah.
Para makita nyo po. Ayan.
Meron pa dito, daddy, o dalawa.
Yan. Saan?
Ay, isa. Ayun. Pero meron pa dito sa kabila.
Yan po.
Ito, eh. Ito sa kabila.
Yan. Ah, pagkadami po. Aba. Yan, kalamansi, patula. Yan. Meron sa kabila po. Tapos sa may tibig, marami din.
Hindi, mamamatay ang puno niya.
Ayun.
Kalamansi.
Aray ko. Hindi.
Ha?
Ah. May kasi.
Tatlo. Oo, sarap. Apat.
Ang bango, ano?
Ayan, sa may ulo mo. Ano ba kinukuha mo? Ayan, yung pa isa. Ayan ba, yung kilo.
Saan ba?
Ayan pa, ay, may isa pang kilo.
Nasaan ba?
Ayan, sa ano.
Pwede pa ito? Ito.
Oo, ayun ba? Maliit ba? Ay, maliit.
Ay, maliit.
Yan, malaki.
Ito.
Mm. Mm. Tapos kalamansi. Ayan, oh, ang dami.
Ang dami nga, kalamansi.
Putihin mo na. Nandiyan ka na rin lang.
Harvest po tayo ng kalamansi.
Ayan, oh, nasa harap mo.
Ang dami, lalaki oh.
Tatlo. Yan, baka makakabenta rin tayo. Hindi, 50 pala ang kilo.
Kalamansi.
Oo.
Lagayan.
Ayan. Hindi ba pwede yan? Kukuha ba ako? Ayun, timba. Kukuha akong timba. Ha?
Ayos na.
Ang daming hinog ko. Ayun, oh, sa dulo. Paano kaya yun?
Yan, hulog.
Hindi, hindi man yan uuso.
Aray ko. Ah, ang daming tinik.
<laughs> Kalamansi nga eh. <laughs> Ang dami, ayun. Paano daw yun?
Saan?
Yung dulo, ang lalaki.
Akin na yung pang-akit dyan.
Pangkawit.
Lagayan.
Ang kukunin ko lang ang timba.
Saan?
Andun.
Asan ang timba?
Di.
Hindi kaya mamatay ang kalamansi na yan. Nang na, ano ng bagi na yan. Ang sipag ba ganyan bumulaklak, ano?
Walang tigil itong kalamansi ito. Puro punit ang ano, pwede ba yun?
Oo. Gani pipigain ko na lalagay ko sa ano, lalagay ko sa rep.
Ang daming kasunod oh.
Ang dami pa ng buko.
Ah, ano?
Tapos may bulaklak pa. Ayos na sila.
Walang tigil palang patola natin, aba. Yan ang biyaya. Walang tigil.
Lulusok ka. Lalim oh.
Oo. Meron. Aray ko.
Baka mahalit ang ano. Tauan. Naku. Yan na, yan na.
Yan, tumami. Malusok ka.
Oh, hindi ko abot din eh.
Oh, yan oh.
Oh, huwag mo na papatakin. Baka naman mapapalapit mo.
Yan. Kaya itong akitin.
<laughs>
Yeah, yan. Ay, naputol ata.
Hinihila kita sa damit. Hindi.
Ano yun? Laki po.
Hinihila kita sa damit pa kaya mahulog. Ay, ba, may papaya pala din eh.
Meron. Aray ko, saan ba?
Paano yun? Saan ka, Adyo?
Mamaya na.
Mamaya na, pag nabagsak mo ng lahat.
Oo. Aray, may ilan ba natin ito?
Dalawa. Ayun. Dalawa lang ba?
Ang dami pala oh.
Dalawa?
Kaya ko kaya dito.
Masama niyan. Bumagsak yan tibig <laughs> papunta sa tubig.
Kaya ang hirap pala dito.
Oy.
Ah.
May tumumba yung tibig.
Bakit yung matipak?
<laughs> Yun nga ang maganda eh.
Bakit?
Para trending ka eh.
Ah, ah. Gusto mong pabagsakin ah.
Puputulin ko din eh ay. Ay, takbo. <laughs> Baka masugatan yung isa.
Isa muna.
Yan, dyan po kasi niya pinagapang ay. Oh, hala. Mga ka.
Baka kaya akitin dito.
Yun.
Oh, ah, natusok.
Oo, naday ba?
Galing ano, day pa no.
Naday ba?
Yan, day pa. Ay. Ay, hindi pa naman nalalamig ano.
Oh, may tangkay pa. Hindi.
Hanap pa, hanap pa.
Kung yung sa lupa pong bumagsak, putol yun.
Ay, durog yan.
Wala na.
Wala na.
Aray, baka matali. Wala na doon.
Ngayon na, naglalangoy na. Iba na ang na-harvest ngayon. Ayun, may isa daddy dun, oh, malapit.
Saan ba?
Yung isa nandun na sa tabi, malapit dun sa tabi.
Ah, mamaya na.
Doon ikutin. Ganda pala kung nilagyan ng balag pababa, ano. Yung balag naka, ano, sa baba. Ang tibay niyang ano yan, ano, tuloy pa rin ang bulaklak, ang bunga.
Ano?
Ay, uta mo ito, oh, buko, oh. Ito po, oh. May buko. Ang dami uling kasunod, ano.
Dami.
Para isang puno, ayan, daming binunga. Maganda palang patula. Ayun pa, oh.
Saan ba?
Buko pa.
Kuhain.
Hindi, buko pa. Yung nandito dati sa ano, bubong.
Mamaya. Dito. Yung isa pwede na dun oh. Kabila.
Sa ano?
Doon ko na rin lahat pala.
Sige, doon ah, boy. Mas madali doon kumuha.
Ah, doon, malapit. Maano po doon, mababaw doon. Dulo.
Hindi tsaka abutin doon, oh.
Oo, abutan ano po. Dito yung mahirap, baka sumiro.
Dalhin mo uli yan doon at doon mo naman kabigin.
Oo.
Laki ng tubig ng fish pan mo. Hindi ata naawas doon.
Ewan.
Baka yun na wala nang laman.
Meron yun.
Ang pagkain po niyan ay ano, tibig. <laughs> Yung bagsak ng tubig.
Maikot ako doon. Dami dito may oh.
Na?
Patula yun oh, maliit.
Buko?
Daliri na. Ngayon malaki na.
Ang dami nga, bunga. Ayan.
Wala na.
Wala na.
Taas. Uy! Nasa kalapit lang ang ulam. Dito na po tayo sa bubong, mga FarmVin. Matingin po tayo ng patula dito. Yeah. Meron kaya?
Asa na? Ay, ayun sa taas pala oh. Mataas pala ang pwesto. Ayan oh. Nasaan pa? Ayun. Meron sa loob. Ang laki po. Wala na, dadalawa po ito. Meron pa doon ay maliit pa. Ito po yung ating sitaw mga FarmVin. Patola po natin, ang dami po. Oh. Kilo.
Ay, siya.
Ay, ito. Ay, salamat po sa blessing. Ilan to ni?
Hindi mo tinimbang.
Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11 po. Yan, thank you Lord po sa blessing. Ang lalaki po. Oh. Yan, malako po tayo mamaya. Kay Lola po ito, di-deliver natin sitaw po. Tsaka doon sa may tindahan sa sentro.
Sitaw. Wala.
Ano po? Yung iba po ay order na diyan. Deliver natin. Ano doon? Awat na. Awat na po yung mga bata. Gulay po, nay. Wala. Gulay.
Gulay.
Oh. Patula.
Tatap.
Patula talong. Ha?
Pasok ka dyan? May kira daw, bebe.
Toy. Gulay po.
Gulay! Gulay po, bagong pitas!
Ah! Sitaw, talong! Patola!
Sitaw lang.
Sitaw sa'yo?
Kakatalong ko lang kanina. Nagbila ko sa baba.
Bagong pitas po.
Kanino yun?
Ano yung talong kay Lola Linda akin?
Dito galing.
Oo, lagi ko rin pagbinta.
Yan, sitaw po. Yan, bagong pitas po yan.
30 yan.
Yan.
Oh, sitaw, talong!
Gulay po, gulay.
Patola! May sariwang patola, bagong pitas.
Ano ba yan sa plastic na yun? Ah.
Ano sa
Sili!
Eco bag, ano yun? Sili. Ay, kay Lola yan. Ayan po, may patola po ate, oh.
Wala kang siling pambinta.
Gaano ba karaming kailangan mo?
Ibahagihan mo si ate.
Nasa 20 lang.
Oh, hindi 1 point.
Yan, kay Lola. Marami pala sa ilalim mo
Tama sa
Oh, yan,
natabunan.
pagkabangko din eh.
20.
Malaki po rin, nasa ilalim mo.
Ha? 20 bang?
Diyan sa damit ko.
Ay, magkano yan?
Okay ko.
Ha?
Nandiyan na sa damit ko.
Ano, 1.20.
O sige, pabili.
Kulang pa.
Kalahati.
Naku, wala na ho, ari, kundi ari.
Madel! Madel!
Hindi kong ilan na laang yan.
Aray, aray, pambenta ko kay Lola Linda.
Nachambal ko.
Eh.
Bayaan na.
Huwag nyo na lang sasabihin, binili nyo, ha?
Oo nga, dito na sa damit ko.
Oo, pabili ako, kalahati. Si Madel, bibili rin yun eh.
Yan.
Kalahati pong,
Niyan, magkano ba kalahati?
ayan.
Paghatian nyo na lang mag-ina rin natira.
Yan. O, ilang kilo?
O, dali.
Yan.
Timbangin mo, ha?
Timbang, timbang.
Alay, wala na.
Ilang kilo?
34 pesos.
Ayan.
Sige.
Hatian nyo na po.
Sitaw ha sa kasili.
May isang kilo ba? Wala.
Mahigit na, 50 pesos na.
Ayan.
<laughs> Lahat na yan.
Sige na.
Oh.
Yan.
Oh, may sukli pa. Ay, kakadami naman na rin.
Oh.
Baya po. Marami ka pang bisita ah. Pamigay mo. <laughs> Yari tayo dyan.
Naku, kung ang talong ay, sige, makikita mo riyan sa baba.
Ah, sige po.
Ang dami nyo naman binili, eh, di may tawad.
Ah, salamat po.
<laughs>
Toy. Patula sitaw, talong, bagong pitas.
Pwede!
<laughs> Ay, lampas. Ayan.
Patola!
Bagong pitas po.
Kano
Alin po?
Hindi po.
Ay, hindi po. Hindi po, tita. Hindi po yan.
Ay, wala po.
Ay, wala.
Nakakamusta? Hindi na kalabasa ngayon.
Natutunaw.
30 pong kilo.
Kano ang tali ng sitaw mo?
30. Oo, isang tali. Wala na nga pala si Lola ng talong uli.
Wala na. Tatanungin ko si Lola. Ay, pero baka meron pa.
Tapos magkano ang talong kalahati?
Ang talong kalahati.
Wala po yung spray, tita. Walang spray yan. Wala.
Oh, pati talong, walang spray.
Wala lahat spray yan.
Walang ano.
Eh, gusto ko yung may spray.
Ay, wag. <laughs> Masama.
Baka gamot, spray mo.
<laughs> Wala organic yan. Wala spray yan ay. Kaya gayan yan.
Baka gusto ni nanay, bibili ako.
Ay, sige po.
Ano ko?
Yung sitaw.
Bumili po si Lola.
Magkano yung sitaw?
Wala gulay na si nanay.
Oo, isang kilo. Isang kilo.
Hindi mo.
40 po ang kilo.
Ha?
40.
Ng talong?
Opo.
Ng
Palit natin ng
O, pili na.
kalahati.
talong.
Yan.
Anak, bili tayo talong.
Tama na pa 1/4, 1/4 pala.
1 kilo lang binili ni inay.
Gulay, kuya.
Yun ay sa kanya lang.
12 pesos
Ay, kanya lang.
Tita, 12.
Yan ang layo namang mamili eh.
Tati, lapit mo nga yan.
Are po, Lola.
Ayan.
Yan na.
Are, 30.
Gusto ko ito, maliliit.
Magkano ito sitaw?
Meron pa pala, may talong pa doon.
Kaya nga, mama, ano?
Ah, magkano ito?
30. Yan, naubos na po ang ating tinda pagkakabilis.
Saglit lang po. Kulang pa po. Dahil po naghahanap.
May pera na po. May pampabaon na ako.
Pang budget na po ulit sa mga bata. Allowance na. Tayo naman po ay maglalagay ng time po sa ilog. Gawa ng maganda na po ang panahon. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsama po. Bye-bye po. Bukas na po ulit tayo.